Nais kong batiin ang aking mga kaibigan na napakahuhusay na abogado, ito yung mga abogado de Campanilla, si Attorney Martin Delgra at uh, Attorney Israelito Torreon. Sila po ay nariyan ngayon sa Korte Suprema at nagsasampa, naghahain ng petisyon questioning the constitutionality of the impeachment, maybe the process and even the articles of uh, impeachment na ipinadala ng mababang kapulungan sa Senado. At maganda po yung nakapa, nakausap ko po si Attorney Torreon uh, nung aming pong uh, proclamation ng Duterte approved and certified candidates for senators. Nag-usap po kami at uh, ki-questionin nga yung proseso. Alam mo ninyo, isang malaking kabulaanan na minamadali yung impeachment uh, ng, uh, dito sa Senado. Ilang buwan na ho nilang inupuan yung impeachment. Ibig sabihin, hindi nakitaan ng urgency ng mababang kapulungan, ng mga mambabatas, ng mga elitistang mambabatas sa Kongreso, yung mga elitistang kongresista, hindi nila nakita na mayroong sense of urgency sapagkat wala naman talaga. Ngayon, minamadali ng ilang mga senador kating-kati na na masimulan ang proseso ng impeachment. Eh dapat nga ho, hindi nila ito bigyang daan. Bakit kanyo? Nadiskurso ko na po sa inyo ito. Hindi dapat patulan ng Senado itong unconstitutional impeach articles of impeachment na pinadala ng mga elitistang mangbabatas mula sa mababang kapulungan patungo sa Senado. Unang-una, tatandaan po ninyo, merong tatlong naunang impeachment complaint at binibida nung uh, maingay na Secretary General ng House of Representatives na ito raw po'y verified impeachment complaint. Ibig sabihin, ito'y base sa personal knowledge o di, di kaya ay sa authentic documents at binasa ng mga naghain at nag-endorso nung tatlong naunang impeachment complaint. Meron nung tatlong nauna eh. Anong nangyari dun sa tatlong nauna? Bakit natalunan ng pang-apat? Kasi ho dapat i-resolvein muna yan. Kaya tama rin yung hakbang na ginawa ni Attorney Martin Delgra at Attorney Israelito Torreon na dalhin sa Korte Suprema ito sapagkat hindi po para pigilan ang impeachment, kundi para respetuhin ng mga mambabatas ang ating saligang batas. Hindi po sila pwedeng mas mataas sa ating saligang batas.
The Constitution is the paramount and fundamental law of the land. The Constitution is the supreme law to which all laws must conform. Dapat lahat ng batas, lahat ng gagawin ng mga tao, pribado ka man o publikong empleyado o opisyal, kailangan, kailangan susundin mo at naaayon ito sa ating saligang batas. Hindi po respeto ng mga elitistang kongresista ang proseso. Bakit kanyo? Malinaw po sa ating saligang batas, Article, uh, Article eleven, Section three, I believe, yung sinasabi pong sa loob ng isang taon, walang impeachment proceedings ang maaaring maisampa ng higit sa isa. Sa loob ng isang taon. Sa loob po ng isang taon, dapat isang impeachment complaint or impeachment proceedings lamang ang maaari mong simulan. Hindi dalawa, hindi tatlo, hindi apat. Balikan po natin itong unconstitutional impeachment complaint laban sa ating pangalawang Pangulong Inday Sara Duterte. Meron pong naunang tatlo. In terms of, uh, pagka gagawin po nating reference ay yung time at yung date, may nauna pong tatlo bago dumating yung pang-apat. Hindi po nila inaksyonan yung tatlo. Ang inaksyonan nila yung pang-apat. Hindi ho ba unconstitutional yon? Bakit? Malinaw po eh na no impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a period of one year. Malinaw po yan. Uh, pakicheck po ninyo. Article eleven, Section four, I think, ng ating saligang batas. Pakicheck po ninyo. Meron pong tatlong nauna. Pang-apat po ito eh. Anong nangyari sa one, two, and three? Ni hindi nila inaksyonan, inupuan nila, inuna yung number four. Bawal po yun. Bakit? In terms of time, in terms of date, may nauna pong tatlo. Kinakailangan muna aksyonan yung tatlo. At binanggit nila na ito po ay naihain na at naihatid na sa tanggapan ng Speaker of the House. So nauna yung tatlo bago yung pang-apat. Hindi maaaring mauna yung pang-apat. Meron ho kasing nakaharang, may nakabarang tatlo. Kinakailangan aksyonan yung tatlo. Or, ang pinakamainam na dapat ginawa nila, kinonsolidate ho yung apat na impeachment complaint at lahat yun ang itrinansmit nila sa Senado. Kaya yun po, sa puntong yun, I agree doon po sa gagawing pagkilos at aksyon ni Attorney Torreon at ni Attorney Delgra questioning the constitutionality of this impeachment complaint, not so much on the yung linalaman o yung mga basihan, kung hindi yung proseso. Again, the spring cannot rise above the source.
Ang source ng kapangyarihan, ang pinagmulan po ng kapangyarihan ng mababang kapulungan ay ang saligang batas. Hindi sila maaaring umakto o gumalaw ng isang bagay ng higit pa sa naaayon sa ating saligang batas. Kinakailangan silang sumunod. Kaya yan talagang dapat dalhin yan sa Korte Suprema. Kay Abdul Salam, kating-kati na sila maakyat ang impeachment. Dahil kating-kati nang matanggap ang suhol nila. Tama po yun at makakati talaga ang kamay nila. Imagine ninyo, blanco po yung final uh, ratified, approved and signed bicameral Conference Committee report. Blanco. Linagyan po ng makakating kamay ng halaga. Sino yon? Yan ang dapat imbestigahan ng C I D G. Total patriot ka kamo, patriotic ka, higit na malaking usapin ito. six point three five two trillion pesos. Imbestigahan mo kung kaninong makating kamay ang nakialam dyan sa proseso ng pagpasa ng ating taunang budget. twenty-eight items were left in blank, amounting to more or less two hundred forty-one billion pesos. Ganun po karaming insertions, twenty-eight insertions. At yung halaga, hindi na po natin alam kasi binago-bago na po nila eh. Kaya nga po, unconstitutional itong twenty twenty-five budget. Nagbago po yung tenor, nagbago po yung tema, nagbago po yung kahulugan ng ating taunang budget nung nakialam yung makakating kamay. Ang tanong nga natin hanggang ngayon eh, sino ba yung may makating kamay na yan? Babae ka ba? Taga Malacanang ka ba? Lalaki ka ba? Tandem ba kayo? O marami kayo? Yan ang dapat nating alamin. Hindi yung panggigipit patuloy kay Pangulong Duterte. Nagsalita na mismo ang direktor ng N B I, dating judge yan, na walang kaso. Dapat tingnan ninyo yung konteksto, biro yan. It was said in jest and not to be taken seriously. Patriot ka kamo, patriotic ka, duty mo yung ginagawa mo. Imbestigahan mo bakit hanggang ngayon walang enrolled bill diyan sa Kongreso ay napirmahan yung General Appropriations Act. Yan ang imbestigahan mo.